Brewed?
Yung masarap, oo.
Brewed o ano?
Ka
Hello, sir.
Hello, sir. <laughs>
Anong order mo?
Doon lang po kayo sa harapan, sir.
Doon ka kay ano?
Ay, order, order na. You.
Blueberry.
Isang blueberry cheesecake. Isang slice lang po ba, sir?
French toast.
Isang French.
Macadamia.
And then, anong drinks natin? Ano?
Isang macadamia cookie po?
Yeah.
Ha?
Ah, ikaw, eh. Ikaw na lang bahala.
Macadamia cookie. Isa?
Tsaka brewed coffee na tall.
Tapos brewed coffee po.
Uy, order mo, Ali. Eh, sabihin mo doon kay sir. Kay Sir Nash.
At?
Hello, Sir Nash, sabi mo.
Ah,
Doon ka na para ma-video kita. Dali.
ito lang po, sir. Would that po, uh, would that be uh, all, sir? Ba't may pa? Okay lang.
On?
May pie.
Yeah.
Ano po name nila?
Piolo.
Ay!
Ako pala si Piolo.
Okay, sige. Ah, sige po, sir. Doon na lang po tayo. Ay, wait, di pa po. Magbabayad pa pala kayo.
Wala akong bayad. Aalis sa sala ako eh.
Um,
Libre.
ay, discount po. three, five, one, five.
Eh.
In-order ko ang brewed na lang.
Oo.
Hati na lang tayo ron.
Oo.
Okay na po. Huwag na po kayo mag-discount. May discount na.
So, kulang ang twelve.
Ah, ay, ay, ay. Ah, that will be five hundred twelve pesos. Ay, wait. Confirm ko lang po yung order nyo. Isa pong blueberry cheesecake, isang French toast, isang macadamia cookie, tapos isa pong tall size na uh, brewed coffee. Tama po ba?
Yeah.
Okay. That will be five hundred twelve pesos.
Okay.
Apo.
Kailangan ba ito?
Ay! My bad. six hundred forty ang total plus five hundred twelve. Ah,
Ah, because of the discount.
Apo. So, five hundred twelve pesos po. I receive five hundred twelve.
Kailangan pa ba ng I D?
Hindi na po.
Hindi na.
Ah, here's your receipt, sir. Sige po, doon na lang po kayo maghintay.
Thank you.
Salamat.
Ah,
Yes po, ma'am.
Ha? Okay na. And then si Lola. Lola is waiting for Kuya Nash. Yeah. And then Ali is waiting for Kuya. He is waiting for Kuya. Time check. What time is it? It's already eleven o'clock, I think.
Ah, parang okay na okay kayo.
Ha? ten? Diyan, tabi, tabi tayo dyan, tabi tayo dyan. And then Tito Randy. It's Tito Randy.
Wow. Tubig. Hati kami ni Ana sa kape.
Oo.
Nagkape na kasi ako sa McDo. Pag, pag alis ko. Nung tumawag ako sa kanya, nagkakape ko nun eh.
Oo. Huwag mo nang anuhin, baka malito si Josh.
Two.
Yung buhok niya, oh.
Ha?
Meron pa dyan.
Tinuturuan siya ma magka-share. Mabuti di siya ang nagka-share sa'yo.
Buti nag-ano na siya, nagkakashare na siya.